Naputol ang masayang kwentuhan ng pamilya nila Eunice kagabi, September 3, sa Sitio Tebteb, Barangay Balili sa bayan ng La Trinidad. Bandang alas 7:30 kasi ng gabi, sa kasagsagan ng malakas na ulan, nakarinig sila ng dumadagundong tunog. Yun pala, gumuho na ang riprap na nasa likod lamang ng kanilang tahanan.
Maraming tao na dyan, nagpa-flashlight na sila. Tas may, yung pagka ano, bagsak, parang may tumunog na ano, malakas na pag ano, parang biglaang pagbagsak. Sa palaging pag-ulan, kaya rumupok yung lupang inaanuhan ng ano.
Dahil dito, nahulog sa ilog ang isang nakaparadang van.
Kunada nga adda natinnag nga lugan, so nga mimikitan, talaga met nga natinnag. <laughs> Nakaparada met ketdi ta, naidungpar piman dayta, so nga imparada daydiay. Ngem haan met piman nga kua nga ni, natibbag metten.
Sa lakas ng agos ng tubig sa ilog, natangay ng ilang metro ang van. Inaalam na kung sino ang may-ari ng nasabing sasakyan. Ayon naman sa barangay, noong 2000 pa raw ginawa ang nasabing riprap. Angel Arquero, RNG News.